Ayun po, sa episode na ito, ano po, nagpapabaha po naman tayo ng ating taniman. Oh. At gawa po ng yung water sprayer ay gamit natin doon sa kabilang side. Ngayon po, hindi kakayanin, kaya ito, pabaha ang ating pong gagawin. No? Dito po, sa malawak natin pinapasukan. Bali, hapon po tayo nagpapabaha. Para hindi mapasma ang ating pananim. Yan, tapos padalang-dalang lang po. Yan, ito na po, ang naging ganap sa ating taniman. No? Pabaha sa sibuyas. Oh, yan, meron na rin po mga napasok. Napa, para po pati tayo mas makatipid, oh, kaya ating papaanuhan, papabahaan. At malawak-lawak na rin po, kumbaga malaking trabaho. At naroon po yung isa, doon nakapokus. Oh. Yan, tapos tayo po ngayon pala ano na rin. Haharvest na na rin, ari, haharvest na natin ngayon. Oh. Mustasa. Ayan po, para po may pangbenta po tayo. Haharvest po tayo nito. Maganda pa rin po ang farm gate nito. Pambaboy.
Yan, bali nagpapasalamat din po ako at kumbaga din po sa lugar namin. Pag kumbaga may nabibenta na po ba yung iba, tapos pwede rin sa mga tindahan po yan. Kumbaga mas advantage po tayo. Pwede tayo magbenta lang ng three kilo, five kilo, two kilo. Tigsa po tayo dun. Gawa po ng ibang tindahan. Ay, yung ibang magtatanim. Kumbaga malayo sa dalahan. O di kaya, diis-diis yung kanilang taniman, hindi na rin humabenta yung iba. Meron pong ganun part ay. Diyan sa kabilang barangay, gayon. Sa barangay Kamaysa. Halos hindi na ho magkabintahan at gawa ng halos ang magsasaka doon ay parang fifty percent ay puro sa gulay. O ninety per, ah, ninety, mga sixty. Di, eh, pero parang mas marami pala yung gulay talaga. Di, hindi na ho sila magkabintahan at gawa na lahat ay may gulay. Hindi ho katulad ditong sa atin. Halos ilan lang kami dito. May nabebenta pa. Sa baboy ho yan, mga upak ating pong pupulutin.
Yan pa po ang ating mga harvestin. Eh. Ay po dito hanggang bago dumilim. Oh. Tapos pagka ano, maagap. Yan po ang ano natin. Maginhawa din po naman sa ganitong oras magtrabaho. Oh. Ara na po yung ating pabaha. Yan. Ating titingnan po at baka ba may natapon. Wala naman na. Ara na ho ang ating harvest. Oh. Limang kilo po. Sa sa fifty. Ay di two hundred fifty rin ano po. Oh. Ayos din. Ay talaga limang kilo. Ito po naman puro pechay iyan, pechay. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, patuloy lang po tayo dito, magpapabaha at saka mag uh, haharvest po nito. Ayan, magandang hapon po sa inyo. Salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye. Ayan po, pauwi na po tayo. Ito po, pangkaraniwan ko ng uwi. Ah, naga. Liit pala. Alas siyete ho. Alas siyete na. Pangkaraniwan na po natin ito. Nagpataba pa po ako ay. Na ay yung ating, i-deliver ko pa to. seven thirty to eight po naman nag-sasarado yung ano dun. Yung tindahan.
Nagpataba pa po tayo eh, hindi ko na isinama sa vlog. Mm, at nadilim na ay. Mm, tara po.
Oh my God.
O, tara. Naghatid pa ako ng gulay oh. Magsimbero.
Ah.
Mm, kapit, Mikey. Dali.
Ano mga dala mo?
Mustasa, limang kilo.
Ay, ano ngayon ang ganun ha?
Baka singkwenta.
Aba, mahal na.